Paano kung nakabuntis si boyfriend ng iba tapos kabit ka lang pala?
Ano to? Sa short mo to galing? Di mo alam?
Tagal natin nung hiwalay. May naging girlfriend kasi ako noon. Okay lang naman daw sa kanya kahit pangalawa siya. Eh, hindi kami nag-break noon.
Kabit ako. Nabuntis mo siya eh.
Ikaw nga po yung...
<laughs> Nagsasama tayo, kayo pa rin? Maghiwalay na lang tayo. Promise, di ako galit. Magiging masaya ako sa'yo. Ayusin mo yung buhay mo.
Oh, bigyan gusto mo.
Ayoko makasira ng pamilya.
Tayo yung, yung bubuo ng pamilya. May naisip na ako pangalan sa bata eh. Sa'yo ko kinuha eh.
Ano?
Isa.
Bakit isa?
Isa ano? Isa prank. Magandang buhay mga kumpare. So nandito ulit ako ngayon sa bahay ng aking airmats para lang mag-intro. Opo, kasi para hindi ako marinig ni Jenna dun sa bahay. Meron kasi akong na-acquire na bagong item ngayon na pang prank. <laughs> Galing sa ating uh, tropa. Ah, ah. Positive par. <laughs> Ito ang matinding gagawin ko kay Jenna ngayong araw. Paano kung nakabuntis si boyfriend ng iba tapos kabit ka lang pala? Ako, patay. So, ang gagawin natin dito, meron akong dalang pentel pen. Okay, so nilagyan natin ng date. Ayan ang napili kong date kasi March eight birthday yan ni Jenna. So, March seven, meron palang ginawang kalokohan si Libag tapos hindi nagsabi. Patay! Ang plano, laba day kasi ngayon. Ilalagay natin to sa ating ah, labahan para makita ni Commander at kokomprontahin niya. Jenna, yari ka na naman. Here we go. Nandito na tayo ngayon sa headquarters, ano? At natanim ko na rin yung aking pregnancy test dun sa mga labahan. Ang gagawin ko na lang ngayon, isi-set up tong camera malapit sa P C. Nagsabi ako kay Jenna na magsiset up ako for live para hindi siya magduda dito sa camera. At aantayin ko na lang na magsimula siyang maglaba para masimulan na natin ang may anak sa iba. Bra, let's go!
Busy ka?
Hmm?
Busy ka?
May set up lang ako live.
Chat up ka live? Ano to?
Ah. Ano yan?
Ano to?
Di ko po alam, ikaw may hawak, love.
Hmm, di mo alam?
Ikaw po may hawak eh.
Sa short mo to galing?
Di mo alam?
Ah! <laughs> Ano yan? Yung pinaiwan po ni, ano, ni Sob sa akin. Sabi niya, Jay, tabi mo muna to, Jay. Kaya tinago ko.
Galing kay Sob?
Hmm, bakit?
Kahapon ka lang umalis. Nasa Cebu na sila, Sob.
Oh, kasi before sila pumunta ng Cebu, sabi niya, pinatago daw yan ni Bullet sa kanya. Eh, dahil pupunta na sila ng Cebu, hindi niya na matatago. Ako na nagtago, ako na nagtabi.
Hmm, kay Bullet to.
Hindi ko alam sa kanila.
May second baby na sila, Bullet?
Sabi, baka kay Kel, yung sa baby nila.
Kay Kiel?
Hmm.
Mag-iisang taon na yung bata, oh. Lagpas isang taon na. twenty twenty-five to.
Oh, bakit?
March seven, oh. twenty twenty-five?
Hindi ko alam sa kanila, love.
Nagsisinungaling ka sa akin?
Hindi ko po alam sa kanila, love.
Tawagan mo si Bullet.
Huwag muna natin, huwag na natin guluhin yun.
Iko-congrats natin!
Nag-magsiset up nga po ako ng live eh.
Iko-congrats lang natin saglit.
Kumalma nga po.
Si Anding yung tatawagan ko. Asan yung phone ko?
Ayun o, pero wag na. Kumalma ka na lang muna.
Ang totoo.
Paano ko sasabihin? Hindi ko alam paano sasabihin. Ayaw mo kumalma.
Ano?
Umupo ka muna.
Ano sabi mo? Di mo alam paano sasabihin? Ano to? Love.
Kalma nga po muna.
Sige, makikinig ako.
Nag-away tayo di ba dati sa Cebu? Naghiwalay tayo. Sumuwi ka dito sa Manila. Oh, tagal natin nung hiwalay. May naging girlfriend kasi ako noon. Eh, di ba ikaw yung nag, nagkulit sa akin na magbalikan ulit tayo? Kinausap ko siya. Kinausap ko, wait lang ha, kalma ka lang muna. Kinausap ko siya, sabi ko, makipaghiwalay ako sa kanya kasi ikaw yung mahal ko. Eh sabi niya, okay lang naman daw sa kanya kahit pangalawa siya. Eh, hindi kami nag-break nun.
Hindi kayo nag-break tapos naging tayo? Nakakabit?
Hindi ka kabit, ikaw nga yung mahal ko. Siya yung sabi niya, okay lang sa kanya kahit second daw siya. Love, huwag ka na umano, kumalma ka muna, love.
Kabit ako.
Hindi po, love. Ikaw nga po yung...
Nabuntis mo siya eh.
Pero ikaw yung mahal ko, love.
Ako yung mahal mo pero nakabuntis ka ng iba.
Hindi nga eh, sabi ko nga.
Nagsasama tayo, kayo pa rin.
Pero di kami nagsasama.
Pero kayo pa rin.
Love.
Maghiwalay, maghiwalay na lang tayo.
Hindi.
Promise, di ako galit. Magiging masaya ako sa'yo. Ayusin mo yung buhay mo.
Oh, huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak.
Anuhin mo yung bata. Ay- alagaan niyo ng maayos.
Bumuo ka ng pamilya.
Hindi nga.
Magiging masaya ako, promise.
Hindi, love. Ang, hindi, hindi, gusto ko.
Ayoko makasira ng pamilya.
Love, hindi po. Gusto ko nga tayo, love, love. Kaya nga po kinuha ko eh. Kinuha ko yung eto kasi gusto ko sabihin sa'yo. Gusto ko tayo yung magpapalaki dun sa bata.
Tayo yung magpapalaki. Paano yung nanay ng bata?
Sige na. Hindi nga.
Ayoko masira yung buhay nila.
Kaya, kaya ko siyang kausapin, love. Kasi una-una pa lang sinabi ko naman sa kanya na ikaw yung mahal ko eh. Tayo yung magpapalaki. Tayo yung, yung bubuo ng pamilya. May naisip na ako pangalan sa bata eh. Sa'yo ko kinuha eh.
Ano?
Isa.
Bakit isa?
Isa ano? I- isa prank. Isa prank.
Anong isa? Ano isa prank?
Isa prank. Isa prank. Isa prank.
Yung totoo! Yung totoo! Yung totoo!
<laughs> Yung pumunta ako kila Sob bago sila umalis, naglinis kami doon, naiwan nila to. O ayan, 'di ba si Ate Johnny, may second baby na sila ni Sob. Sabi ko, itatabi ko, ipangpa-prank ko sa'yo. Isa, isa prank. <laughs> Isa prank.
<laughs> Totoo yan?
Isa prank. Totoo yan. O, tingnan mo.
I-chat ko si Ate Johnny. Sige ka.
Kahit i-chat mo, kahit i-chat mo, okay lang. Ako lang nagsulat niya, no? Ayun, no?
Pero,
<laughs> Idol ko nga si ano eh, si Bugoy na Koy Koy eh. Gusto ko yung tatlong wife. What a life. Ba't ako magko-complain?
gusto mo pala tatlo. Gusto mo ng tatlong wife ha?
O bakit?
Sige. Idol mo si Bugoy na Koy Koy.
Oh, B N K number one.
Sige.
<laughs> Ano?
Kakalbuhin din kita. Tara dito. Tara dito.
Kakalbuhin. Anong kakalbuhin?
Tara dito.
Anong kakalbuhin?
Tara dito.
Ayoko!